Mga kamigo. Lalakad na ako. Doon na ako sa kabila. Tulak muna, tulak. Tulak. Sulitin ko muna yung ganda ng lugar. Grabe. Amazing. Amazing. Yung video ko na ito, hindi ko na ini-edit. Kasi matagal mag-edit. Dati nag-i-edit ako eh. Ngayon, kung alin ang kuwan ko, yun na. I-post na yan. Diba? So na itong ano, body cam ko, body camera ko. Ito talaga hindi talaga pwede ma-edit. Sa cellphone pwede pa. Edit ko nga dati. Yung una kong account na habang nung hindi pa na hindi at tinanggal ni Meta. Dati, ini-edit ko. Ngayon, wala na. Hindi ko na tagal kasi mag-edit. Ito, pagdating ko sa bahay, upload talaga dito eh. Ngayon, di mo na kasi eh, wala akong load eh. <laughs> Diba? Wala akong load kaya hindi tayo makapag-upload. Kasi wala load.